Merong isang matinding kababalaghan sa kalangitan na nakita doon sa bansang China. Ano kaya ito, mga sangkay? At ano ang kinalaman nito sa mga propesiya na nakasulat sa Biblia? Hello, what's up mga sangkay? This is me. I'm back for another vlog today. Nakapupulutin po ng kaalaman at aral. Huwag niyo pong kalilimutan na isubscribe yung ating YouTube channel, i-click ang bell at i-click niyo po yung all. At sa mga nanonood po sa Facebook, i-follow niyo po yung ating Facebook page. Isang kababalaghan. Usap-usapan po ito ngayon sa mga balitaan at sa social media. Kababalaghan sa langit na nakita ng lahat ng tao sa buong mundo. Doon po ito sa China. Ano ang meron, mga sangkay? Pag-usapan po natin ito. Nasa panahon po tayo, mga sangkay, na kung saan ramdam na po natin na malapit na nga pong babalik ang ating Panginoong Hesus. Kung pagbabasihan po natin ang mga propesiya na nakasulat sa Biblia, klarong-klaro, mga sangkay, na wala na pong dahilan para hindi matuloy ang pagbabalik ng ating Panginoon. Subalit, mga sangkay, ang Biblia ay silent kung ano ang date o ano po ang petsa ng pagbabalik ng ating Panginoong Diyos. Hindi po sinabi sa Biblia, pero nagbigay po siya ng mga palatandaan. Kagaya po ng mga nangyayari ngayon, mga sangkay, na mga sakuna, mga gulo ng maraming mga bansa, mga digmaan at marami pa pong iba. Isa po sa nakikita po natin, mga sangkay, itong climate change na lumalala ng lumalala. Kung titingnan po natin ang paligid natin, hindi lamang po sa ating bansa, kundi sa buong mundo. Napakaraming mga bansa ngayon ang binabaha at nakakakilabot ito, mga sangkay, sapagkat sabay-sabay po na binabaha ang napakaraming mga bansa ngayon sa ating planeta. Na mapapatanong ka na lang, mga sangkay, ano ba talaga ang nangyayari? Anong misteryo nga ba ang nagaganap sa ating mundo? Pero kung tatanungin po natin ang mga scientists, ang sasabihin nila, ito ay epekto ng climate change ang nararanasang mga pagragasa, mga sangkay, mula po sa ating kalikasan. Sa kanilang paliwanag, ang ating mundo ay nasa survival stage dahil po sa kagagawan ng tao. Noon kasi, mga sangkay, ayon po sa mga scientists, ang ating mundo ay kusa po talagang nagbabago ang klima. Kumbaga, normal po ito at wala po itong problema. Subalit ngayon, mga sangkay, abnormal na po ang climate change dahil ito po ay nangyayari dahil sa kagagawan ng tao. Ang tao po mismo ang sumira sa ating kalikasan at ngayon, itong kalikasan ay nananalasa sa atin.
Walang binigay ang ating Panginoong Diyos na eksaktong date. Pero may palatandaan, isa sa kanyang salita, mga sangkay, na nababanggit sa Biblia, siya daw po ay babalik na gaya ng isang magnanakaw. Alam po natin na ang magnanakaw, hindi po yan nagpapaalam sa may-ari. Kapag ang magnanakaw, mga sangkay, magpaalam na sa may-ari ng tahanan na kanya itong papasukin, malamang sa malamang makapaghahanda ang bahay na ito at hindi na po matatawag, mga sangkay, na magnanakaw ang papasok dito. Subalit, ang ating Panginoon ay seryoso, mga sangkay, sa kanyang mga salita. Pagdating po sa prophetic events, dapat po maging mapagbantay po tayo dahil lahat ng nangyayari ngayon sa ating mundo, nakabase po yan sa propesiya na nakasulat sa Biblia. Kung bubuksan po natin ang salita ng Diyos mula po sa Old Testament hanggang sa New Testament sa Biblia, kikilabutan po kayo, mga sangkay, dahil ang librong ito, ang kaisa-isang libro sa buong mundo na may mga nakalagay o nakasulat, mga sangkay, na mga propesiya at eksaktong nangyayari, mga sangkay. And just imagine, ilang libong taon na po na isulat ang Biblia, mga sangkay, ng mga taong kinasihan ng Espiritu Santo ng ating Panginoon. Subalit ang kaganapan, mga sangkay, o katuparan ng mga nakasulat dito, eh nagaganap sa ating panahon ngayon. Nakakakilabot ito, subalit nakaka-excite sapagkat alam po natin na malapit na pong babalik ang ating Panginoon. Pinaghahanda po tayo, mga sangkay, dahil anumang oras darating siya na gaya ng isang magnanakaw. Kaya tayo, mga sangkay, huwag po tayong pakakampante. Hindi po natin alam kung anong oras talaga pwedeng bumalik ang ating Panginoon. Posibleng umaga, gabi, tanghali, hapon, madaling araw, o anumang oras, mga sangkay. Ang mahalaga, lagi pong handa ang ating spiritual life. Ang ating relasyon sa ating Panginoon ay dapat mas malalim kaysa noon. May mga kababalaghan na nagaganap ngayon sa ating mundo. Ito po ay bahagi ng mga propesiya na nakasulat sa Biblia. Doon nga po sa China, mga sangkay, may naibalita mula sa international news na nagkaroon nga po ng isang katakot-takot at nakakakilabot na pagpapakita ng isang ulap na bibihira mo lang makita sa kalawakan o sa kalangitan. Ayon po kasi sa balita, mga sangkay, mayroon daw pong isang dramatic arrival at ito po ay isang maitim na ulap sa China. Nakuhanan pa po ito ng video, mga sangkay, kung saan sa time-lapse kitang-kita po ang pagbalot ng malaki at maitim na kaulapan sa kalangitan. Nakita po ito, mga sangkay, doon sa Zhuhai City sa Guangdong, China noong July 20. Nangyari ito kasabay ng paglandfall ng napakalakas na bagyong si Crising na tinatawag po ito ngayon, mga sangkay, na bagyong Wipha sa bansang China. Isang kababalaghan, mga sangkay, nakitang-kita po ng mga tao. Agad ito na ibalita, mga sangkay, sa iba't ibang pahayagan, sa iba't ibang panig ng ating mundo at maging sa local media dito sa ating bansa. Inaibalita nga po ito. Nailabas ang isang pambihirang video na ayon po sa kanilang pagkakadescribe, e animoy may naglandfall na isang sasakyan ng alien. Kung pag-uusapan po natin ang mga sci-fi movies, kasi makikita mo talaga, mga sangkay, na itong ulap e dahan-dahan po na umaandar sa isang napakalaking syudad doon sa China at tinakpan, mga sangkay, ang buong paligid at kakaibang ulap ito. Nakakakilabot tingnan na mapapaisip ka na lamang kung ano ito. Marami ang kinilabutan nung makita nila, mga sangkay, itong matinding ulap na bumalot, mga sangkay, sa buong syudad ng Zhuhai City. Naging usap-usapan po ito sa mga balitaan at social media. Ang katanungan, ano ba talaga ito? Mga sangkay, may paliwanag naman ang mga scientist. Ayon po sa kanila, ito daw po ay parte lamang na epekto nitong sama ng panahon, mga sangkay, na naranasan po nila sapagkat napakalakas nga daw po nitong bagyong Wipha na tinahak po nito, mga sangkay, ang Pilipinas at nagpang-abot po ito sa napakaraming mga lugar kagaya po ng Vietnam, Hong Kong, Macau at China. At doon po nanalasa, mga sangkay, ang pambihirang bagyong ito. Hindi lamang po kasi sa Pilipinas, mga sangkay, nararanasan ang epekto nitong climate change na nakakapag-create ng mga malalakas na bagyo. Maging ang superpower na bansa na mayroon pong pambihirang mga flood control system, mga moderno, mga pangsalag sa kung anumang mga pagbaha, hindi po pa rin kinakaya dahil ibang-iba na po ngayon, mga sangkay, itong epekto ng climate change. Kahit po ang Amerika ay binabaha.
Ang katanungan dito, mga sangkay, ano ba talaga ang nakita nila sa kalangitan ng bansang China? Ito nga ba ay isang normal na ulap lamang na nag-form sa buong syudad? Well, mga sangkay, ako naniniwala na ito ay bahagi ng propesiya na nakasulat sa Biblia. Kung babasahin po kasi natin, mga sangkay, ang salita ng Diyos, ayon po sa mga Gawa, chapter 2, magpapakita ako ng mga kababalaghan sa langit at mga tanda sa lupa sa pamamagitan ng dugo, apoy at makapal na usok. Magdidilim ang araw at magkukulay dugo ang buwan. Mangyayari ito bago dumating ang dakila at kamanghamanghang araw ng Panginoon. Ngunit ang sino mang tatawag sa ngalan ng Panginoon ay maliligtas. So mga sangkay, klaro po sa ating binasa na ipinapaliwanag nga po ng salita ng Diyos na itong mga bagay na ito ay bahagi po ng mga propesiya na magaganap nga po sa huling mga araw bago daw po maganap ang dakila at kamanghamanghang araw ng ating Panginoon. Nabanggit po dito, mga sangkay, ang mga kababalaghan sa langit at ang ating nakita, klarong-klaro, mga sangkay, na ito po ay kababalaghan sa langit. Ito po pala ay isa sa mga tanda sa lupa. At isa pa po sa nabanggit dito, mga sangkay, may mga makikita daw pong makakapal na usok. Kitang-kita po natin, mga sangkay, ang ulap na animoy napakakapal na usok sa kalangitan na nagdilim po ang kapaligiran. Ito po ay bahagi ng mga propesiya sa Biblia. Malinaw na malinaw. Nakaraan lamang, mga sangkay, may isang bansa din po na kung saan nakita po ang mala tsunami. Pero hindi po mula sa dagat, kundi mula po sa kaulapan o mula po sa kalangitan. Isang pambihirang ulap, mga sangkay, ang nag-form sa isang dagat na kung saan marami pong tao ang naliligo. Kitang-kita po nila, mga sangkay, ang kababalaghan mula sa langit. Isang tsunami cloud kung tawagin. Higante po ito, mga sangkay. Naging usap-usapan din po ito sa social media. Marami po ang kinilabutan. Ngunit gaya po ng sinasabi ng salita ng Diyos, ito po, mga sangkay, ay mga palatandaan na babalik na nga po ang ating Panginoong Hesus anumang oras, sapagkat halos lahat ng mga propesiya patungkol po sa pagbabalik ng ating Panginoong Hesus ay naganap na. At kasalukuyan, mga sangkay, nagaganap ang iba na hindi po malabo na at any moment maririnig po natin ang pag-ihip ng arkanghel sa trumpeta ng kalangitan na kung saan ayon sa Biblia magaganap ang araw ng ating Panginoon na unang mabubuhay ang mga patay na naglingkod ng tapat sa ating buhay na Diyos. At susunod dito ang mga buhay naman na naglingkod ng tapat sa ating Panginoon at magkakaroon po ng meeting in the air at ito po ay tinatawag na rapture.
Ayon nga po sa salita ng Diyos sa Luke chapter 21 verse 11, magkakaroon ng malalakas na lindol, mga taggutom at mga salot sa iba't ibang dako. At mula sa langit ay lilitaw ang mga kakilakilabot at dakilang tanda. Malinaw po ang sinasabi ng Biblia. Ito nga po ay mga tanda mula po sa kalangitan, sa mundong ibabaw, na nagpapatunay, mga sangkay, na malapit nang babalik ang ating Panginoong Hesus. Ano po ang inyong opinion sa ating napag-usapan ngayon? Just comment down below. Huwag niyong kalilimutan na isubscribe yung ating YouTube channel.